Hi guys, ito yung daanan namin. Galing kami dyan. Ayan. Para kaming nagti-trail. Trailer. Ano ganda, dagat dyan. Tapos dyan is bukid. Ganda ng tanawin. Video muna tayo, guys, para may pang-upload. Yan yung daanan, guys. Daanan namin dito sa bukid. Yung mga kasama namin is nandun na sa ano, sa ibaba. Nahuli ako. Hala, namaot lagi ning nangka pa. Ha? Unya? Patanaw ning nangka pa, namatay lagi. No? Nya? Hugaw kayo? Yanan. Tanawa ko na nabay wipes diha. Hugaw day kayo? Na? Suha, guys. Ayan yung suha. Halang nangka, guys. Oh, daming bunga yung nangka din. Ayan oh. Nangka. Mabuti hindi ako nakasunod. Pag ako ang nakasunod na, makuha ka sa video ko.
Ngano, perti gyud?